Dalawang Chinese national na gumamit ng pekeng dokumento, arestado ng Bureau of Immigration. Naritong NEWSCOOP ni Patrol 45, Raul Esperas.
Arestado ng Bureau of Immigration ang dalawang Chinese national na nakilalang sina Wang Dingku, 31 taong gulang, at Su Sengkun, 25 taong gulang, na ngayon ay nakakulong na sa detention center ng Bureau of Immigration sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City. Sang-ayon kay Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, ang dalawa ay patungo sana sa ibayong dagat nang madiskubre na ito ay gumamit ng mga peking visa. Dahil sa kanilang mga peking dokumento ay agad na inaresto ng Bureau of Immigration at isa sa ilalim sa deportation proceedings bago ito ibalik sa kanilang bansa sa China. Sangayon kay Commissioner Viado, lumalabas na visa, peking visa ang kanilang dokumentong nakita sa kanilang mga pasaporte kung kaya't ito ay pinigilang makalabas ng bansa. Raul Esperas, Patrol 45, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama sa himpilang may todo lakas, DWIZ.